Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ito pala yung lata na binili ko sa magbobote. Ngayon, nalinis ko na, ito na sila. Ayan mga kamatik, ito na, ikira ng tali. Ngayon mga kamatik, marami nagtatanong. Yung 10 piso, kasi ang 10 piso benta ko dito. Gano'n na kataas daw, gano'n na daw kahaba yung 10 piso na pagkabibili ng saranggola mga kamatik. Ngayon mga kamatik, kukuha tayo ng isa. Tapos magpapalipad tayo, papakita ko sa inyo kung gaano kahaba yung 10 piso na saranggola at tali. Kung gaano kahaba yung tali na halagang 10 piso mga kamatik. Ngayon mga kamatik, magpapalipad tayo ng isa para makita nyo kung gaano kahaba itong 10 piso natin. Yung mga kamatik, ito na siya. Ilalarga natin itong 10 pisong tali natin kung gaano kataas at kalayo. Ayan. Larga lang natin mga kamatik para makita nyo kung gaano kalayo yung tali na 10 piso. Ayan yung 30 natin na dibuntot na malaki mga kamatik. Ayan mga kamatik, hindi pa siya natotodo pero napakalayo niya na. Ayan. May natitira pa siya na tali mga kamatik. Sa halagang 10 piso mga kamatik, napakataas na ng tali mga kamatik. Ng ating saranggola pala. Sorry naman. Ngayon, ilalarga pa natin mga kamatik para makita nyo kung gaano kalayo. Ayan mga kamatik, nakikita nyo pa. Ayan, napakalayo na mga kamatik, di na natin sinum. Meron pa tayong tali natitira.
Oh my God.
Ayan mga kamatik, malayo na siya. Pero meron pa siyang natitirang tali. Halagang 10 piso lang mga kamatik, mahaba na yung tali. At mataas na rin sa saranggola. Ayan mga kamatik, kasi may nagtatanong na 10 piso, baka malapit lang. Ito mga kamatik, oh, napakataas na. Hindi nyo na makita, isusum natin.
Ayan mga matik, sobrang taas na, di pa nauubos yung tali. Ayan mga kamatik, naubos na. Ayan, ganyan kalayo mga kamatik yung halagang 10 piso na binebenta natin tali mga kamatik. Okay na rin, napakataas na. Ayan mga kamatik, ganyan lang mga kamatik. Halos di na makita, di ubos na yung ating tali mga kamatik sa halagang 10 piso lang mga kamatik. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kataas na halagang 10 piso na binibenta kong tali. Napakataas na at napakalayo pa. Hanggang dito na lang mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo. Salamat. I-zoom natin para makita. Ubos na yung tali pero napakalayo niya. Ayan, sinoom ko na mga kamatik. Yo mga kamatik, salamat.